Hello, magandang hapon po muli sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayo muli at isa na naman pong ritual ang ating ituturo sa inyo. Pero bago po ako mag-start ay paalala po muna tayo. Paalala po muna muli. Gagawin po lamang natin ito kung tayo ay may isang daang porsyentong paniniwala sa mga ganitong klase ng ritual or anumang mga klaseng spell, ritual o pampaswerte ang ating gagawin ay malagi nating pinapaalala na ito po ay gagawin lamang at tiyakin lamang natin na tayo ay may isang daang porsyento sa ating ginagawa at ang ating isipan ay malinaw na malinaw na wala tayong ibang iniisip. Kailangan ay nakafocus tayo sa ating gagawin sapagkat kung kayo po ay hindi nakafocus sa inyong ginagawa, kung kayo po ay may ibang mga iniisip, maaari kayong makakaramdam ng pananakit ng inyong ulo or kaya naman ay pagkabalisa pagkatapos po ninyong gumawa ng ritual. Kaya hanggat maaari po ay tiyakin na kayo ay nakafocus sa inyong gagawin, walang ibang laman yung isipan nyo kundi ang inyo po lamang gagawing ritual. Kailangan isantabi mo muna yung iba mo pang iniisip. Ngayon kung hindi mo maisantabi niyan ay ipagpapaliban po muna ang paggagawa nito sapagkat yun nga maaari kang makakaramdam ng pagkabalisa or kaya naman ay pananakit sa ulo kapag ang iyong isipan ay hindi focus. At kung maaari po, kapag gumagawa tayo ng mga ganitong pam, uh, mga ganitong ritual, mga love spell, ay maaari tayong maglagay ng asin sa paligid ng ating pinagagawa ng ating ritual upang maiwasan ang pagpasok ng mga negatibong enerhiya. So ayan guys, gagawin po lamang natin ito ng araw ng Martes or kaya naman po ay araw ng Biyernes ng gabi. Anong oras po sa gabi? Anong oras po sa gabi? Pagkalagpas po ng alas nuwebe ng gabi hanggang umaga po ay maaari nitong gawin hanggang alas tres ng madaling araw. So pwede kayo mag-start ng nine o'clock ng gabi, pwedeng ten o'clock ng gabi, pwedeng eleven, pwedeng twelve, pwedeng one, pwedeng two, pwedeng three hanggang three A M po ng madaling araw. So ngayon, kapag handang-handa na ang inyong isipan at nakafocus na kayo, wala na kayong ibang laman ng inyong iniisip, ay maaari nating umpisahan. Ngunit bago natin umpisahan, ay kakailanganin muna natin ang mga kagamitan. Unang-una po ay kailangan po natin ng puting papel. Plain na puting papel. Maaari tayong gumamit ng bond paper. Huwag po kayong gumamit ng yellow pad or kaya yung may mga stripe-stripe na papel sapagkat yun po ay nagugulo po ang ating uh, ang atensyon. Ang intention po ay nagugulo po kasi parang uh, dapat po talaga ang ating ginagamit ay walang mga itchi-itchi-itchi dyan na ano. Dapat po plain. Plain white. Kailangan natin ng ballpen. Kahit anong klase ng ballpen ay pwede natin gamitin.
Kailangan natin ng durog na paminta. Ayan, durog na paminta. At kailangan natin ng isang sili. At kailangan natin ng garapon. Ayan, dapat ang ating garapon ay may takip. So, ito na po. Ano ang gagawin natin? Ang gagawin po natin, unang-una, kuhanin natin ang ating ballpen. So guys, kahit maliit lang po ang papel dito, ay pwedeng-pwede nating gamitin. Ayan. Isulat natin dito sa papel na ito. Isulat natin ang pangalan ng taong target or ng tao na ating gagawa nito. Halimbawa, siya ay si Joven. Si Joven Trias. Yan, si Joven Trias. Kung alam mo ang kapanganakan ni Joven Trias, ay ilalagay mo ito. Halimbawa, si Joven Trias ay pinanganak noong April. Ilagay mo dito, April. April three, nineteen eighty. Ayan. Joven Trias. Tatlong beses po guys. Tatlong beses. Trias, April three, nineteen eighty. Siguro na naman, siyempre mahal nyo yan, taong na yan, o nagkaroon kayo ng relasyon, ay pwedeng-pwede ninyo itong gagawin. Ayan, April three, nineteen eighty. Ayan. Ayan, naisulat na natin ang pangalan ni Efren ng tatlong beses. Ngayon, sa likod ng papel ay isulat mo ang iyong mga kahilingan, ang iyong nais mangyari sa iyong, uh, kung ano man ang iyong kahilingan. Halimbawa, ito ay iyong ex na iniwanan ka, iniwanan ka ng iyong ex, or kaya naman ito ay kasalukuyan mo pa ding relasyon. Isulat mo dito ang iyong kahilingan. Halimbawa, baka mamahalin mo ako. Baka mamahalin mo ako. Iiyakan mo ang aking pag-ibig. Iiyakan mo, iiyakan mo ang aking pag-ibig. Iiyakan mo ang aking pag-ibig. Iiyak ka kapag ako ay hindi mo nakakita or nakakausap. Iiyak ka kapag hindi mo ako um, na tinatawagan. Iiyak ka kapag hindi mo ako nakakasama. Ito po guys ay example lamang po natin ito ha. Nasa inyo po kung ano ang inyong mga kahilingan, kung ano ang nais ninyong sabihin mula sa inyong mga puso. Kailangan po ang inyong sabihin ay mula sa inyong puso. Dapat po kapag kayo ay humiling, ay wala po kayong hinanakit. Kung lahat ng inyong kahilingan ay huwag niyong samahan ng hinanakit. Okay po, at saka dapat po ay malinis ang ating intensyon dito. Hindi po natin ito gagawin para lamang po siya ay gantihan or para lamang po siya ay paglaruan. Dapat gagawin natin ito sapagkat mahal na mahal natin itong taong ito at ayaw natin siyang mawala sa ating buhay. Huwag po kayong gumawa ng ganito na para lamang po ang taong ito ay inyong paglaruan sapagkat kapag ginawa po ninyo yan, tiyak po na doble po ang magiging balik nito sa inyo. Kaya tiyakin na kapag ginawa nyo ito ay malinis ang inyong intensyon. So ayan, pagkatapos mo na itong maisulat ang iyong mga kahilingan, ay ating baliktarin muli ang ating papel. Ngayon, pag nandito na, nabaliktad na natin ito, ay kuhanin mo ang ating paminta, ang ating durog na paminta. Ayan. Lagay mo lamang ito at saka mubudburan ang bawat pangalan na iyong sinulat. Ang pangalan ni Joven Trias. Ayan. Yan, dyan. Ilalagay mo lamang dyan sa pangalan ni Joven Trias. Kita naman po dyan siguro. Ayan, hangga, mas marami po ay mas maigi. Mas marami po upang mas mag-iinit siya, mas mag, mag-iinit ang kanyang pakiramdam. Pakaisipin ka na ng husto. Ayan. Ayan. Lalagay natin yan sa kanyang pangalan. Ayan, ngayon po nga na nailagay na natin ito, ang ating durog na paminta, ay kuhanin mo ang ating siling labuyo, yung ating fresh na sili. Kailangan pro fresh ang ating gagamitin, fresh, hindi press. Fresh po ang ating gagamitin, huwag po tayong gumamit ng um, powder. Mas mainam po ang paggamit ng siling sariwa. Baka naman po ang gagamitin nyo ay nangaluntoy na ha, wala na pong ano yon, wala na pong katas. Kaya dapat po ang gamitin natin ayan, sariwang-sariwang sili. Ngayon, pagkatapos, pag nandito na, ay pigain mo ang ating sili. Guys, mag-ingat lang po tayo kasi maanghang po ito. At ingatan po na hindi ito papasok sa ating ilong kasi maanghang po ito. So, ayan. Pagkatapos, ay ating pipigain ang ating sili at saka mo ito ikuskos sa kanyang pangalan. Ikuskos sa kanyang pangalan. At habang kinukuskos mo ang kanyang pangalan, ayan, nababasa. Habang kinukuskus mo ang kanyang pangalan, ay bigkasin mo ang kanyang pangalan. So, ayan, Joven Trias. Tapos, pagkatapos mong banggitin ang kanyang pangalan, ay isunod mo ang iyong kahilingan. Yan. Kung ano man ang sinulat mo sa papel, ay iyong hihilingin. Habang kinukuskus mo ito, basahin mong maigi sa katas ng ating sili ang kanyang pangalan. Ayan, muli po bigkasin mo ang kanyang pangalan at ang iyong kahilingan. Sunod, dito ulit sa isa, bigkas ng kanyang pangalan, bigkas ng kanyang pangalan, ayan guys, medyo umaanghang na ang aking kamay. Bigkas ng kanyang pangalan at kasunod ang iyong kahilingan. Pangalan, kahilingan. Ngayon, dito ulit sa pangatlo, pangalan, Pangalan at kahilingan. Ayan. Pangalan at kahilingan. Ayan. Pagkatapos ay hayaan mo dyan ang sili. Hayaan mo dyan ang ating sili upang ang anghang ay nariyan. Bakit po sili? Sapagkat ito po ay maanghang. Habang binibigkas mo ang kanyang pangalan, habang ikinukuskus mo ang sili na ito sa kanyang pangalan, ay makakaisip siya, maiisip niya sa iyo at magiiinit ang kanyang pakiramdam, maiisip ka niya. At um, ito yung magiging dahilan kung bakit um, uh, mananariwa sa kanyang isipan ang inyong mga pagmamahalan. So pagkatapos po nito guys, ayan, pagkatapos nito ay itupin natin ang papel, papasok sa atin. Paano po ba ang papasok? Ayan, ayan, halimbawa ganyan, itupin mo ang ating papel na papasok sa atin. So ayan, isa. Mag-ingat po dahil maanghang po ang ating sili. Dalawa, tatlo. So, ayan na po. Pari pa natin itong itupi, papasok muli sa atin. Papasok muli sa atin. Ayan. Ayan. So, ayan. Pagkatapos guys, ay hawakan mo ang papel na ito sa iyong kanang kamay ng mahigpit. Hawakan mo itong papel na ito sa iyong kanan ng kamay mahigpit at saka mo bigkasin ang kanyang pangalan ng tatlong beses. So, Joven Trias. Joven, kaya kailangan pagbigkas mo siya, kailangan talagang may, may tunog, kailangan parang tinatawag mo ang taong ito. So, Joven Trias, Joven Trias, Joven Trias, tatlong beses po. Pagkatapos mong bagkisin ang kanyang pangalan ng tatlong beses, ay isunod mo ang iyong kahilingan. Habang natapos ka ng humiling sa iyong kahilingan, ay hayaan mo muna ang papel na ito sa iyong mga kamay at pakaisipin mo ang taong ito. Kailangan pakaisipin mo siya kung parang nakikita mo na siya sa iyong harapan, parang nakikita mo na siya sa iyong harapan at isisipin mo ang inyong maliligayang sandali at kung gaano kayo magiging masaya kapag kayo ay magkasama na at or ang inyong mga nakaraan kung paano kayo noong umpisa pa lamang. So ayan, pagkatapos po, ayan, ay kumuha ka ng, kumuha ka nitong um, garapon. Ilagay dito ang ating papel, kung nasaan ang ating, yan, ilagay mo dyan ang ating papel. Pagkatapos ay takpan mo itong maigi. Takpan mo itong ating papel, ano ay ating garapon. Wait lamang. Ayan.
Ayan, takpan mo ang ating garapon. Takpan mo yan. At itabi mo muna ito. Kung gabi mo ito ginawa, itabi mo muna ito. Pagkatapos, kinabukasan, six thirty ng umaga, six thirty pa lamang po ng umaga ay ibilad mo ito sa araw sa loob po ng thirty minutes. Ibilad mo ito sa araw sa loob po lamang ng thirty minutes. Pagka natapos mo na siyang ibilad sa araw, ay ipasok mo ito, ilagay mo ito, itago mo ito kung saan mo pwede itong itago. Gabi-gabi guys ay gabi-gabi. Paglapas, pagsapit ng gabi, ay alugin mo ito ng tatlong beses. One, habang inalog, bigkasin mo ang kanyang pangalan. One, um, Joven Trias. One, Joven Trias. Two, three, Joven Trias. At saka mo bigkasin muli ang iyong kahilingan ng isang beses. So, tatlong, tatlong pangalan niya at isang kahilingan. Gabi po, gabi-gabi po yan sa loob po ng tatlong gabi. Gagawin mo ito pag-alog ng tatlong beses sa loob din ng tatlong gabi. So, if ever nag-start kang mag-alog nito ng, uh, let's say, Miyerkules ng gabi. So, Miyerkules ng gabi, Huwebes ng gabi, tapos ka nang mag-alog ng Biyernes ng gabi. Kinaumagahan po ng Sabado, or kung pwede po, pagkatapos mo itong maialog sa gabi, ay sunugin mo ang papel. Sunugin mo ang papel, sunugin mo lahat ang nandito, at hayaan mo na ang, ang abo nito ay liparin ng hangin. Tiyakin po na masusunog ito kaagad pagkatapos ng tatlong gabi. Kung hindi mo masunog pagkatapos mong humiling, pagkatapos mo itong alugin ay kinabukasan ay tiyakin po na masunog natin ang papel na ito. So ayan guys, gagawin ito nang wala kang ibang iniisip kundi nakafocus ka sa iyong gagawing ritual. So ayan po lamang guys, maraming maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat.